Hello mga ka-tune in! Ngayong Pebrero, grabe! Ikalawang anibersaryo na pala ng pandemya. May 2 taon na tayong nakakulong sa ating mga bahay. <laughs> Maraming bagay tayo na nilulook forward nung pre-pandemic na nakakamiss din, ano? At isang maisishare ko dyan ay yung biyahe namin abroad ni Mrs. Kasama ang aming mga empleyado sa Katunyings at Outbox Media. Matapos ang peak season ng mga huling buwan ng taon, naging incentive na namin sa aming mga empleyado ang travel abroad. Itinuturing po namin sila bilang pamilya.
Let's go, let's go, let's go!
Let's go, let's go, let's
Hello! Hi! Papunta na kami ng Hong Kong. Sobrang excited ko kasi first time ko talaga.
Nakasama namin sa kabisihan, sa hirap at saya, kaya kasama rin namin silang lilipad. First destination, Hong Kong. Food trip, shopping, at pasyalan. Siksik ang 4 na araw na Hong Kong experience.
May konting kiliti! Contest! Competition! Competition! Ay! Nabi, nabi.
O baka sabihin nyo, ang big time ko naman, tatapatin ko kayo. Hindi po ako ang pasimuno nito, kundi yung si Bossing, si Mrs. Na taon-taon, iniipon ang sweldo niya para mailipad ang aming mga empleyado.
We will be flying again soon. Let's wait for the location. But we will be flying again soon with the whole team. Kapow!
Next destination, Taiwan.
Good morning, good morning, kapamilya! Tuloy-tuloy pa rin po ang arangkada ng OBM at KTC sa Taiwan.
Isang tourist destination na binisita namin dito ay itong Chiang Kai-shek Memorial, ang bantayog ng leader ng Taiwan na si Chiang Kai-shek. Inaabangan dito ng mga turista ang seremonya ng pagpapalit ng gwardiya na mala-estatwa habang naka-duty. Di ba ganyan din yung atin sa Luneta kapag nagpapalit ng mga gwardiya sa rebulto ni Rizal? Ba tinawag na Taipei 101 ito, Buloy?
Yun ang aalamin natin yan sa pagtutour natin dito kasama ang buong tropa ng KTC at OBM. Magingay!
Isa rin sa na-enjoy namin dito sa Taiwan, yung night market. Ang lamig! At ang pagkain, sarap. Ito yung isa, sa akin. Sa ito, magkano? 40, ayan. Dito sa susunod na gala, pahinga muna ako. May iba munang host ang vlog.
At syempre, tuloy-tuloy pa rin po ang arangkada ng OBM at KTC dito sa Taiwan!
Matapos ang zoo adventure, tuloy lang ang saya dito sa Liu Food Theme Park. Ako, pasya lang ang lakad ko dito. Pero sila, one to sawa sa rides ang aming mga kapamilya.
So cold!
Picture-picture muna.
Hi! It's a very nice place and a very great weather.
At yes, welcome back! Nandito ngayon kami sa ikatlong araw ng Taiwan Adventure. At may nakita kami artista.
Ang gwapo-gwapo niya, grabe. At ang lamig dito.
Ay, look, ang ganda!
Siyempre, salamat sa ating, yes, sa ating sponsor, si Miss T at si Mr. T.
Mr.
Yan.
C?
Mr.
Mr.
T?
C!
Marami.
We are here at the, where are we? Yehliu Geopark. Ang ganda, ang ganda ng weather.
Ang Yehliu Geopark ay dinadayo para sa kakaibang rock formations na gawa sa sedimentary stones. Nature at its finest, ika nga. At grabe, sarap ng hangin. Lamig!
Mga pinapawisan po.
Last stop bago matapos ang tour, binisita namin ang Jiufen Old Street na kilalang tourist spot para sa pagpapalipad ng lanterns na may dalang mga hiling ng mga turista. Walang pagod na lakaran, walang sawang picturan, at walang katumbas na saya at bonding ang dala ng biyaheng to. To our OBM and KT family, maraming salamat sa inyong sipag at sakripisyo. Deserve nyo to. Aba, teka, may palihim palang nag-record ng patotoo nila.
Yung patotoo dito, bali 10 years na ako nag-umpisa sa Outbox bilang isang freelance. So yung first event ko sa kanila sa may go-kart sa Manila, sa Pasay. So may mga PA talaga si Outbox noon. Kaso yung mga PA nila nag-uwian. So, kami nagtapos ng event ni Outbox. Start noon, doon na kami kinontak ni Ma'am Jack. Tuloy-tuloy na yung pag-i-event namin sa Outbox. Outbox, the best production team, group, company. Kahit ako isang freelancer na floor director nila o stage director, tinuturing nila ako isang royal and pamilyang empleyado din nila. So thank you sa Outbox, thank you kay Ma'am Rosel, thank you kay Sir Anthony na first time ko mag out of the country, first time ko sa Taiwan. Thank you po, salamat po sa inyo and mas gagalingan ko pa po sa mga susunod na event. Salamat po sa tiwala na pagkuha niyo sa akin bilang isang Budoy. Muli, ako po si Budoy.
The best. Thank you, ma'am.
Salamat po sa inyo, Ma'am Rosel. Bossing!
Salamat po sa tiwala.
Maraming salamat po, Ma'am Rosel, Sir Anthony, sa unforgettable experience na pinagkaloob niyo po sa amin.
Salamat, Ma'am Rosel, Sir Anthony.
Maraming maraming salamat po. You're the best.
Salamat po Mr. and Mrs. T sa pagbibigay sa amin ng aming mga pakpak.
Yes, nandito kami sa last day sa Glory Outlet. Siyempre, pasalamatin na ating sponsor, ating Supreme Leader. Dito, the Taiwan.
May announcement daw! Si Bossing, saan daw yung next?
Ay.
<laughs>
Alam Hindi ko po alam.
Saan daw yung next?
Kung maganda performance natin this year, kung lang ha, as early as July, magbubook na tayo sa Korea!
At noong taong yun, bumulusok ang Outbox Media sa dami ng events. Umarangkada naman ang Katunyings at nagkaroon ng 10 branches nang magtapos ang 2019. All set na sana. Kaya lang, tinamaan naman tayo ng pandemya.
Sana matapos na pandemya para muli na tayong makalipad ng sama-sama. O paano? Bye! Happy weekend! Woohoo!